Hello guys, magandang umaga. Papalaot na naman tayo. Ito, nagbiyahe pa kami guys, patungo sa pinanagatan natin na okay-okay doon. Ang mayroong maripati doon sa may Bahura, bandang Nabal. Tayo managat guys. Tangigi oh. Oh. Tumalon ang mga tangigi guys oh. Dalawa. Dalawang tangigi. Sana makadami tayo ngayon guys. Kasi maulap. Dito lang muna guys, mamaya na lang ulit. Maraming salamat sa panood. Bye bye, ingat kayo palagi.
A few moments later.
Mga army yata.
Papuntang ano, Daha. Dito tayo ngayon guys sa may payaw natin kasi hindi man nagpadawi doon sa pinanagatan natin nung isang araw at kahapon. Galing kami doon, wala. Kasi siging ano, nagpakita palagi ang tinatawag na pawikan. At hindi nagpadawi ng isda, nawala ang padawi. Dito tayo ngayon sa may payaw natin. Ito. Tali lang tayo dyan. Mag-try tayo dito ngayon. Kasi isang linggo na hindi tayo nakapagpalaot dito. Okay guys, dito lang muna. Maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.